So, good day sa inyo lahat mga kapartner. So, this video, panibago nga tips and idea at gabay na rin para sa mga aspiring applicant natin at syempre sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau o maging isang uniformado. Okay.
Paano masabi?
So, ngayong araw, okay, in this video, magbibigay lang ako ng limang, okay, 5 possible question na lalabas o ma-encounter ninyo sa inyong panel interview or any kind of interview dito sa bureau. Okay? So, lalong-lalo na especially sa mga first-timer applicant na wala pa pong idea. Okay? So, ito ay magiging tips and gabay sa inyo, okay? Sa inyong pag-a-apply. Okay. So, bago ang lahat, syempre, ipapasok muna natin yung ating pinakamalupit na intro. Okay, intro. Syempre, ipapasok natin yan. Let's go. So, ayun na nga, malapit na ang Pasko. Ay, hindi pala yung pag-uusapan natin.
Ano ka nasisira, ulo?
Ay, syempre, tuloy natin, no? So, ngayon ay syempre, itatakil natin. Ibibigay ko na yung limang possible question na lalabas o ma-encounter ninyo sa panel interview.
Paano masabi?
By the way, no, bago ang lahat, syempre, ito nga binibigay nating tips ay isang gabay lamang sa inyong pagpoproseso sa pag-a-apply ninyo. Okay? So, nasa sa inyo pa rin yung magiging resulta. Okay, nasa palad pa rin ninyo ang magiging resulta ng inyong pag-a-apply. Okay? So, yun, no? So, nasa palad pa rin ninyo. Okay? Ito ay gabay lamang, no reminders. Isang gabay lamang itong aking binibigay ng mga tips. Okay? Para syempre makatulong ng kakaunti sa inyong pagproseso sa pag-a-apply. Okay. So, dako na tayo sa question number 1. Okay. So, ang tanong based on my own experience, no? So, unang tanong. So, sa panel interview, unang tanong, okay. So, bakit dito sa BJMP kayo o bakit dito ka sa BJMP nag-apply, no? Hindi ka nag-apply sa PNP, hindi ka nag-apply sa Bureau of Fire, no? Sa Bucor, maraming agency. But gusto mo dito mag-apply sa BJMP? Yan ang unang tanong na maaaring o possible na lalabas, no, ma-encounter ninyo sa panel interview. Okay. So, syempre, lalapatan din natin ng kaukulang kasagutan yung ating question na yan. Okay. So, sa ganyang klaseng tanong, okay, no, bullet type natin ang sagot. Okay. So, bakit nga ba, no? Bakit nyo nga ba gusto, okay? Bakit nyo nga ba gusto mag-apply dito sa BJMP? Okay, so, in reality lang tayo, ha? In reality ang sagot to, ha? So, syempre, una-unang sagot dyan ay isang marangal na trabaho. Okay? Okay. Isang marangal na trabaho. Ikalawa, okay? Ito ay malaking tulong sa aking pamilya kapag po ako ay, which is, kapag ako ay na-hire, no? At the same time, no? May marangal na trabaho na makakatulong sa akin ang trabahong ito. Okay? Sa pangatlo ay, makakapaglingkod po ako sa bayan. Okay, ulitin ko ulit, okay, para maliwanag, okay? Bullet type yung sagot ko, ha? Unang una ay isang marangal na trabaho ito, okay? Pangalawa ay makakatulong ang salary na matatanggap ko sa trabahong ito para sa aking pamilya. Pangatlo ay makakapaglingkod pa po ako sa bayan. Okay, in reality yan, ha? Isipin ninyo kung bakit ko nasabi yung tatlo na yan. Ha? Pinaka-importante na sagot yan, no? Nung una, syempre, bakit ka nag-apply sa bureau? Kailangan mo ng trabaho. Okay. Bakit mo kailangan ng trabaho? Pangalawa, syempre, yung salary matatanggap mo rito ay makatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Okay? At ang pangatlong importante ay, yung dalawa na yan, no? Ay makakapaglingkod ka pa sa bayan. Habang ikaw ay nagtatrabaho, marangal na trabaho, nakatulong sa iyong pamilya mo, ang balik naman po nun ay nakakatulong ka po o nakapaglingkod ka sa ating bayan. Okay. Pangalawa, syempre may follow-up question yan, no? Nabanggit na rin natin yung paglilingkod sa bayan. Sa paanong paraan, no? Sa paanong paraan ka maglilingkod sa bayan? Yan ang pangalawang tanong, no? Yan ang pangalawa, question number 2. Baka na to, possible question na ito, based on my own experience lamang to, mga kapartners, no? So sa paano nga bang paraan, no, na makatulong o makapaglingkod sa bayan, no? Unang-una sa trabaho na dito sa BJMP, no, tayo ang safekeeping and development, no? Tayo ang tagapangalaga sa mga PDL natin, no? Sa mga nagkasala sa batas, no? O sa mga nililitis pa lang, no? No?
Tayo yon, trabaho natin yon, na pangalagaan sila. At syempre, habang nasa atin ang mga PDL na yan, no? Yung mga kapamilya natin, no? Yung family na yan is, no? Napag-iingatan natin yung ating community, naihiwalay natin sila sa community, no? Kaya nagiging safety, no? Nagiging safe ang community, nagiging safe din yung ating mga kliyenteng PDL, no? Kliyente kasi natin ang mga PDL. Okay. Ulitin ko ulit, no? Sa paanong paraan na makakapaglingkod ka sa bayan, no? Unang-una ay sinisafekeeping and development natin ang mga PDL para sa kanilang pagbabago. Okay? At the same time, habang tinutulungan natin sila sa kanilang pagbabago ay nakakatulong naman tayo sa ating community na maging safe, ligtas, no? Ang mga tao sa community. Okay? Ibig sabihin, nasa-segregate natin sila, no? Tayo ang nagiging pader. Okay? So, maliwanag. Okay, siyempre maliwanag. Pag hindi maliwanag, malabo yan.
Paano masabi?
Naunawaan na ninyo. Ayun, kung hindi pa ninyo nauunawaan, ay problema na ninyo yan.
Paano masabi?
Okay. So, dadako tayo sa question, possible question number 3. Okay. So, dadako tayo sa question possible number 3. Okay? Ito ay question possible lamang ha, possible lamang na lalabas. Okay. So, ang pangatlong katanungan na maaari ninyong ma-encounter sa panel interview or any kind of interview dito sa bureau ay ano ang maiambag mo dito sa ating bureau if kapag ikaw ay na-hired? Okay, no? So, dito, sa tanong na to, masusubukan yung inyong mga skills. Mabilis na pag-iisip. Ano yung ibig kong sabihin pagdating sa skills, no? Dito nyo na ibibida, dito nyo na iyayabang kung ano ang inyong natatagong mga skills aside from sa inyong mga profession. Okay? No, iba ang skills sa inyong profession na. Ang profession ninyo is kayo ay isang licensed criminologist, licensed nurse, okay? Engineers, and other profession, no? Inyong tinapos, inyong mga kurso, no? Aside from that, ano pa yung mga skills ninyo na maaaring makatulong dito sa bureau? Okay? So, medyo mahaba ito pero pasadahan natin ng konti ang mga maaaring kasagutan, no? So, for me, sa akin na lang ha. Ito, ipinapasok ko yung aking special skills. So, ano-ano yung mga special skills ko? Okay. So, dito, kinoconsider kong skills is marunong ako sa Excel, no? Sa Excel, sa PowerPoint, Microsoft Word. Okay? And basic sa computer. Okay. So, importante yan, mga skills yan, no? So, kasi dito sa bureau, no, mapa-PNP, mapa-BFP, BJMP ay dapat marunong ka sa pagdating sa office work, no? Aside from other na alam mo, no? So dapat diyan tayo nakapokus din, no? Bigyan din natin ng pansin yan. Isa yan sa malaking points, no? Marunong kang gumamit ng Microsoft Word, marunong kang gumamit ng Excel type, marunong kang gumamit ng PowerPoint, no? At syempre, marunong kang gumamit ng computer. Isa yan, no? Isa yan sa magiging key mo para ikaw ay ma-hired dito sa BJMP. Okay? So, aside from that, ipapasok ko dito yung aking profession as a criminologist, no? So, ano nga ba ang may ambag ng isang kriminolohiya o ang isang criminologist, no? Dito sa bureau? Unang-una, napag-aralan na namin how to escort, no? Isa yan sa line ng criminologist, no? Nasa line talaga ng criminologist ang pagiging isang uniformado, no? Kaya may mga ideya na kami, okay, kung ano yung magiging papasukin namin as a uniform, no? So aside from escort, syempre, meron din tayong talento sa pagmamaneho. Okay, mapa-motor at syempre mapa four wheels. Yan yung mga ipapasok natin dyan, okay? Pero more on, ang criminologist is a escorting, no? And talaga, no, pamala action kasi ang datingan ng mga criminologist, no? So, okay. Aside from that, other courses, for example, ikaw ay isang teachers, no? Sa teachers, ang masasabi ko lang dyan, aside from pwede kayo makapagturo, no? So, dito sa bureau natin, dito sa BJMP, ay dapat sasabihin natin ay multitasking. Isa yan sa key na magiging success ninyo. Okay? Back to topic tayo. Okay? Ano ang may ambag ninyo sa bureau? Okay. Aside from I am a profession criminologist or other courses, no? Skills, meron akong ganitong skills, no? Bullet type tong aking sinasabi mga kapartners ha. Skills. And, syempre, ito ang pinakiki ninyo, no? Flexibility. Okay? Marunong po ako sa multitasking. Pag sinabi mong multitasking, lahat kung saan ka mailagay ay marunong ka, okay? Fast learner ka, no? Kaya mong gawin. Yan ang kailangan ng bureau. Ha? Kailangan multitasking, which is, pag sinabing multitasking, okay, kung saan ka ma-assign, kaya mo. Walang pinipili. Ayan ang magiging success. At syempre, yung fast learner, okay, laging magkadikit yan, ha? Yung multitasking, fast learner. Kapag pinapunta ka doon sa ganitong unit, Mabilis mong matututunan, no? At walang reklamo doon pag sinabing multitasking. Yan ang magiging key ninyo sa sagot na yan, ha? Sa question na yan. Kung ano maiambag mo sa bureau, aside from your profession, aside from your skills, multitasking at fast learner ka. Okay? Dito sa question na to ay mapa-education ka, okay? Mapa-nurse ka, mapa-criminology ka. Pagdating sa bureau, flexible ka o multitasking ka. Lahat ng designation, lahat ng unit ay iikutan mo yan. Iikutan mo, for example, criminology ka, pwede ka maging assistant ng nurse. Okay? Education ka, hindi ka lang pwede dyan sa opisina, pwede ka mag-escort. Okay? So, kung ikaw ay engineer, hindi ka lang po pwedeng logistics ka lang. Pwede ka pa rin mag-escort. Okay? Pwede ka rin maging custodial. Ayan. So, next video natin ay pag-uusapan naman natin yung mga designation sa loob ng PETAL. Okay. So, ayun ha. Malinaw tayo doon sa question number 3 kung ano ang maiambag mo sa bureau, no? So, meron pa tayo isang video dito sa ating YouTube channel. Syempre, scroll nyo lang yung aking mga video dito at syempre makikita nyo yun. Okay, so malinaw tayo sa question number 3. So, question number 4. So, sa pang-apat na possible question, no? Sa pang-apat na possible question ay kukunin nila yan, no? Sa inyong folder, okay? Sa inyong PDS. Kaya sabi ko, reminders ko lang doon sa PDS ninyo, gandahan ninyo yung inyong presentation doon. Ilagay na ninyo kung ano yung mga special skills ninyo, kung ano yung mga certification training ninyo. Okay, so dito, tinitignan yung inyong credential. Kung saan galing kayong trabaho. Okay? Kung ano inyong background. So, paghandaan ninyo yan. Possible question dyan is, syempre titignan kung ano yung mga skills ninyo. Pangalawa, titignan kung ano ang tinapos ninyo. No? Isa-isa yun. Pangatlo, kung ano yung mga skills. Sabi ko na ba? Okay. Kung ano yung mga skills. Okay. Kung ano yung magiging parte ninyo sa bureau kung kayo ay i-hired. Kaya, yung inyong TDS, yung inyong mga folders ay gagandahan ninyo, ha? Dapat kumpleto. Isa yan sa makakasalba o makakatulong talaga sa inyong pag-a-apply. No? Yan ang magiging utak, okay, para sa inyong pag-a-apply. So, yan ang magiging summary, no, ng inyong background, no, ng inyong credential. Diyan din sila kukuha ng magiging tanong para sa inyo. Okay.
So, yun ang possible question na. Yun ang dito sa PDS, sa folder ninyo sila kukuha, no, kadalasan ng tanong para sa inyo. No? Dito sa number 4 possible question ay ang tanong ay manggagaling sa inyo at ang sagot ay manggagaling din sa inyo. Kaya huwag kayong maglalagay ng mga kung ano-ano sa inyong PDS na hindi nyo kayang i-explain o hindi nyo kayang, okay, panindigan. Kaya dapat, bago kayo maglagay sa inyong PDS ng inyong credentials, it's dapat alam ninyo, expertise nyo yun. Kasi once na naglagay lang kayo doon at hindi nyo na ipaliwanag ng maayos, ay maaari pa ninyong ikalus. Lose, lose. <laughs> No?
Paano masabi?
So, dapat maging be a professional sa paggawa ng PDS. Which kapag nakita ng mga panelists natin na maayos ang inyong credential, maayos ang inyong pagkakagawa ng PDS, no? Malinaw pa sa sabaw ng pusit, ay syempre malinaw din yung inyong magiging sagot. Tandaan ninyo ha, sa possible question number 4 ay dito sila kukuha sa inyong folder o sa inyong PDS, sa inyong credentials, sa inyong background. Kaya sabi ko kanina, ang tanong dyan ay manggagaling sa inyo at ang sagot ay manggagaling din sa inyo. Kapag yung tanong hindi mo nasagot, syempre, alam niyo na, no? Manalangin na kayo.
Ang may kasalanan na ito.
Paano masabi?
Yan ang possible question number 4, ha? Dito sila kukuha. Maaari maitanong sa inyo is sa inyong family background, no? Maaari maitanong sa inyo sa inyong credentials, sa inyong mga trainings, no? So, sa mga special trainings ninyo sa PDS, kailangan na legit, ha? Yung mga seminars at syempre alam ninyo, mamaya ipademo sa inyo. Mamaya nilagay nyo lang doon, hindi nyo naman pala kayang gawin. Isa yan, no? Isa yan sa magiging reminders ko sa inyo, ha? Ang inyong PDS, no? Ang inyong mga folder, dapat be a professional kung paano gumawa ng folders ninyo. Siyempre kung paano mag-attach and mag-fill up ng inyong PDS, no? Be a professional. Para pag nakita na kayo ay isang be a professional kung paano gumawa, ay matutuwa sa inyo ang panelist, no? And okay. So, syempre, dadako na po tayo sa question number 5. So, yun na nga. So, syempre, dadako tayo sa last possible question na ma-encounter ninyo. So, tips ito ah. Ito yung pinaka-importante rin ito. No? Lahat naman importante. Pero kadalasan, magiging question ninyo is, no? Question number 5, possible question number 5 is situational question. Okay, dito sa situational question na to, okay, kukunin nito sa trabaho ng isang jail officer. So, dapat reminders ko, alamin ninyo yung magiging background ng bureau na papasukin ninyo. Dapat may idea kayo, dapat may alam kayo. Susubukan kayo niyan. Susubukin kayo. Hindi porket apply lang tayo ng apply. Dapat alamin din natin ano magiging background, no? So dito, susubukan, itatanong sa inyo is, aside from situational, no? Magiging history, kung alam niyo ang history ng isang bureau ang papasukan ninyo, lalo-lalo na dito sa BJMP, no? And then may add lang ako mamaya. So sa situational, no? Sa situational question, no? Relate ito sa trabaho ng isang jail officer, no? So may mga question na, for example, papipiliin ka po, no? Papipiliin ka dito sa question na to. For example lang naman to, ha. Ikaw ay isang, for example, ikaw ay binigyan ng kapangyarihan. Hindi kapangyarihan ni Superman o ni Darna.
Paano masabi?
Hindi yun. Binigyan ka ni presidente ng powers na magpalaya, no? Pero mamimili ka dun sa dalawa kung sino palalayain mo, no? Ang isang bata na ang kaso ay isang rape, murder, no? Yan yung kaso ng isang bata, o ang isang matanda, no? Na ang kaso ay same lang sila. Okay. Pares ng kaso, ha? Ang edad ng matanda is nasa 74 years old. And then yung bata naman is nasa 20 years old. Bibigyan ka ng powers o ng authorized, no? Authorized ka na ng presidente, no? Na magpalaya. Pag sinabing ito, lalaya na yan. Sino ang iyong pipiliin? Yan yung mga question. And then, syempre, kailangan mo i-defend, no? Dito sa question na to, no? Righteous lang naman dito, no? Dapat tama yung pipiliin mong tanong o tama yung pipiliin mong sagot doon sa tanong mo, doon sa tanong niya, no? Kailangan pag-aralan mo rin kung paano pumili ng question o na magiging sagot mo doon sa tanong niya. Okay? So, kung alam mo nang pumalpak ka sa pagpili, okay? Sa pagpili ng sagot mo para sa tanong niya, ay dapat mong i-depend, no, na masatisfied yung panelist, no, sa magiging tips kong ibibigay sa inyo ay dapat, no, mahikayat ninyo, okay?
Mahikayat ninyo yung panelist sa inyong sagot, no, mapaniwala ninyo, no, ma-defend ninyo ng maigi, ng malinaw yung inyong sagot doon sa tanong ng panelist, no, na mahikayat nyo siya na, okay, may point tong batang to. Yun ang magiging aim nyo, na mahikayat ninyo, no? At syempre, with a confident answer, no? Hindi pa pwede yung nag-aalangan ka. At isang reminders ko sa mga tanong na situational, dapat in reality nyo, no? Gawin nyo in reality. Okay, kung sa 100% papipiling by the book and by reality, so ibibigay kong puntos ay 30% para sa by the book and 70% by a reality. Bakit mas malaki ang porsyento ng in reality kaysa sa by the book, no? Kasi by the book, meron mga exemption yan, no? So, in reality, meron yung mga exemption yan kung bakit mo ginawa yon, no? Kaya mas lamang pa rin yung in reality mong sagot. Okay, baka maitanong sa inyo yan, ha? O, sa akin. O sa akin na, sino yung pipiliin kong papalayain doon? Siguro, ang pipiliin ninyo is yung bata. Yan ang magiging perception ko. Kasi ang magiging sagot nyo dun sa bata is, maaari pa siyang magbago. Di ba? Maaari pa siyang magbago. Dun sa matanda, wala na yan. No? Wala nang pagbabago ang mangyayari yan. Kaya yung bata papalayain nyo dahil naniniwala kayo na ang bata ay pwede pang magbago, no? Magbago pa kanyang buhay, no? So, mali. Para sa akin, no? Maling katwiran yun. Bakit mali? No? Based on my own experience. Dapat sabi ko nga, dapat alam ninyo yung magiging trabaho nyo sa pinapasok nyong bureau. No? Sa aming mga BJMP, alam na namin yung sagot niyan. Okay? Yung bata, ang pipiliin kong papalayain is yung matanda. Bakit? Bakit yung matanda? Ba't hindi yung bata, sir? Kasi pwede pa magbago yan. No? Yung matanda. Kasi sa itinagal na niyang nakakulong sa piitan, ay grabe na yung kanyang pagsisisi. Ano pang magagawa ng matanda na yan? No? Ang hope na lang niya is makalaya at magbago. Yun na lang yung ini-aim ng matanda na yan. No, dito sa question number 5, baka ma-encounter nyo yung question na yan, ha? Kung sino ang dapat yung palayain. Yung matanda. Nung una, no? Sa tagal na niya sa loob ng piitan, wala siyang gustong, no? Pinangarap kundi makalaya at magbagong buhay, no? Hindi maganda ang magiging buhay mo sa loob ng piitan. Diyan lahat ng homesick, lahat yan, no? Gusto mo ng ganito, hindi mo magawa.
No? Kaya yung matanda ang aking palalayain. Bakit hindi bata, sir? Ang bata, hindi mo masasabing magbabago yan. Baka dumating yung point na mangyayari sa family mo, na gawin niya sa family mo yung ginawa niya doon sa naging biktima niya. No? Baka ma-rape, baka mapatay niya. Okay? So, malinaw na ang pinipili natin ay yung matanda, no? Dahil ang matanda, wala nang magagawa yan. No? Magiging tulong mo na lang sa kanya yung kanyang paglaya dahil yun na lang ang kanyang pinapangarap na makalaya at makabago. Okay? Magbagong buhay. At syempre, tandaan nyo, ano pa magagawa niyan? Makagawa pa ba ng krimen ng matanda? Yan ang ating tandaan, okay? So, ayun, no? So, sa limang doon sa five possible question na yun, no po? Sana meron kayo natutunan. At malay nyo doon sa limang possible question na yan, sa funnel interview or any kind of interview, ay lumabas o ma-encounter ninyo. At syempre, dahil napanood nyo to, ay may idea na kayo kung paano nyo sagutin, no, ang question na yan. Okay. So, by the way, good luck sa mga first-timer. Okay? At syempre sa mga repeater, sa inyo na yan. Okay? Claim na ninyo. And sa mga nangangarap, tuloy nyo lang yung pangarap nyo hanggat marating ninyo ang inyong mga pangarap at na maging isang uniformado, no? Soon, soon to be. At hanggang dito na lang muna ang ating video at marami pa tayong pag-uusapan, mga kapartners, no? Pag-uusapan sa sunod ay mga designation naman, no? Ano magiging trabaho nyo sa loob ng piitan. Share natin yan. And syempre, maraming maraming salamat sa mga subscriber natin at sa mga magsusubscribe pa lang, no? Maraming thank you. Heart kayo sa akin. At syempre sa mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At syempre malapit-lapit na po yung ating YouTube channel na ma-monetize. At syempre, pag na-monetize to, magpapag-giveaway tayo, okay, sa ating subscriber at sa mga viewers natin dyan. At hanggang dito na lang po yung ating video. Always ingat. Lagi ko sinasabi, no? Saludo.